Hi guys, gusto ko nga lang pala i-share sa inyo yung ginagamit kong Skintific Mugwort. Ito nga pala yung clay stick na sobrang ganda talaga saka sobrang effective sa akin. Gamit ko nga lang pala yan mga 2 times a week. Nag-aasikaso na ako dito kasi mamaya mag-swimming kami sa Batangas. Grabe, first time ko lang talaga ulit makakarating ng Batangas. Kaya yung tapos na ako mag-asikaso, ay nanood muna ako ng Spikers Surf. Grabe, meron na akong bagong crush ngayon sa Navy. Grabe, sobrang pogi ni De La Vega, saka sobrang tangkad pa. May feeling na sobrang linis na tingnan. Mapapa-erg ka na lang talaga. Kaya mga 1 AM siguro to, ayan, tumawag yung pamangkin ko. Grabe, sobrang aga talaga ng make-upan nila. Kasi mamaya 7 AM, ayan, mag-majorette sila. Gusto ko sana talaga manood sa personal, yun nga lang talaga sobrang layo ng Bicol. For the nood muna tayo ng mga videos niya sa Facebook. Kaya yung mag-aalas 2 na, ayan, paalis na rin kami ng Cavite. Dahil meron pala kami susunduin mamaya dahil tatlo lang kami sa kotse. Kasama ko nga pala ngayon sila Cyril saka si Cyrus mamaya. Kaya buti lang talaga pumayag to. Hindi dalawa talaga kami magabiyahe ngayon. Grabe, ito talaga yung gusto ko, yung long drive talaga. Tipong madaling araw kayo aalis para wala kayong kasabay ng mga sasakyan. Tapos sabayan mo na ng mga gandang daan pa. Kaya nakarating na rin kami ng Amadeo, ayan, kumain muna kami ng McDo dito. Wala na kami madadaanan na fast food mamaya. At ayun na nga guys, fast forward na, ayan, nakarating na rin kami sa Nasugbu. Grabe, first time ko lang makapunta sa Nasugbu. Tapos Tagaytay yung daan pa. Yung nagustuhan ko talaga dito sa Nasugbu, yung daanan nila, grabe, sobrang solid. Wala ka talagang madadaanan ng lubak kahit isa. Kaya napabilis talaga yung biyahe namin. Imbis na 2 hours yung biyahe namin, parang mga 1 hour and 30 minutes lang. Ayun na nga guys, nandito na rin kami sa Lian, Batangas. Wala nga palang entrance fee dito. Babayaran mo lang talaga yung environmental fee. Hindi naman siya kamahalan dahil sobrang mura lang na 25 pesos lang naman siya. May dala nga pala kaming electric fan just in case. Alam niyo naman na panahon ngayon, grabe, sobrang init talaga. Dahil late na rin kami nakapunta, ayan, naglagay muna kami ng tent dito. Para naman yung mga mahalagang gamit namin, mailagay namin at matago namin. Kaya nga pala kami pumunta dito guys kasi birthday ng beshi ko. Nangako pala kami na susunod kami. Ang mga kasama pala namin yung mga angkan ni beshi. Parang tatlo lang talaga kami bisita dito. Kaya buti talaga kahit late kami, yan, tinago niya yung pagkain para sa amin. Grabe, gusto ko talaga yung pusit dyan. Ayan talaga yung tina-target-target ko kanina pa. At ang kinagandahan pa dito guys, medyo malamig pa. Mamaya pag umaga na saka pag hapon, Diyos ko, sobrang init na nito. At nagulat pa ako kay Cyrus kasi ngayon ko lang talaga nalaman na kumakanta pala tong baklang to. Grabe, sobrang ganda pala ng boses nito.
Hindi na balik kung magwakas na ang buhay kong ito, ngunit sa puso mo.
Siyempre, hindi naman papatalo yung birthday girl, no? Siya rin na susunod na kakanta.
Okay. Wala ka, di ako mabubuo, di kita kasama. Nangangako ako na lagi kang
At yun na guys, kinaumagahan na yan, naglagay muna ako ng sunscreen. Dead man akong wala talaga kami tulog kasi gusto namin masulit to. Diyos ko Lord, sobrang kakaiba talaga yung init ng panahon ngayon dito. Meron naman siyang hangin, yun nga lang talaga, sobrang init talaga ng singaw. Wala rin talaga nangyari. Pero nag-oral naman ako ng iniinom ko dahil sunblock din naman yun. Pero feeling ko sobrang effective naman yun. Sa mga gusto pala pumunta dito guys, medyo okay naman dito. Dahil sa 25 pesos na halaga, pwede pwede na to sa Lian, Batangas. Pagkakaalam ko, pwede kayo mag-tent dito. Kahit hindi na kayo mag-cottage. Kaya lang talaga, pag hindi kayo nag-cottage, wala kayong kuryente. Mas okay na rin siguro pag nag-cottage kayo.
Diba, Kerry?
Sarap nga bumalik din.
Tsaka hindi siya makati sa balat. Ang mahal lang, 150. Gaga.
Sulit na. Yung tubig naman dito guys sa Lian, Batangas, sobrang linis naman. Yun nga lang talaga black sand siya, pero okay naman dito. Saka di naman siya mabato dito kahit papaano. Sobrang solid ng black sand niya. Yun nga lang talaga hindi ko nagustuhan dito yung sobrang daming bangka. Pero sa usapan naman ng tubig, sobrang linis naman niya. Kaya sa mga maarte dyan, hindi talaga pwede sa inyo. And sa mga hindi maarte, pwede pwede sa inyo to. Ang hindi ko lang nagustuhan dito guys, yung maraming net ng volleyball. Pero bawal magpalaro. Ako makapag-approach sila, Diyos ko, parang hindi mga professional. Hindi kami nakalaro guys, ayan, kumain na muna kami ng lunch. Grabe, sobrang dami nilagay dito ng pagkain. Kaya tapos na rin kami kumain ng lunch, ayan, naghihintay na lang kami ng oras. Grabe, hindi talaga namin kinaya yung sobrang init dito. Sinabayan pa lahat ng walang tulog.